Ito na mga kababayan, nag-aaway-away na ang mga tauhan ni Duterte dyan sa The Hague, mga kababayan. Biruin mo, may matinding pasabog itong si Maharlika na may mga private part daw si dating Pangulong Duterte na nilalako ngayon o pinagkakakitaan ng kanilang mga supporter. Naku po, nakakahiya ito mga kababayan. Pangalawa, ito daw pala si Alputera mga kababayan. Yang si Alputera na yan, yan daw yung nurse or yaya ng dating Pangulong Duterte na nagpapanggap lang daw na D D S mga kababayan, sabi ni Maharlika. Panoorin natin itong matinding pasabog na nakakahiya kung ako man isa sa mga anak ng mga Duterte. Abay, ang hirap ipagtanggol nito. Ito naman si dating Pangulong Duterte. Ang tanda na, bakit siya pumapayag na bastusin or magpakita ng kanyang private part or bakit siya pumapayag na siya ay videohan ng kanyang yaya daw? Dahil ikaw ay dating presidente, dapat nirerespeto ka, dapat ginagalang ka. So bakit ka pumapayag na ginaganyan ka ng tauhan mo? So ngayon, isa sa mga tauhan mo, eh, hindi pwedeng pagkakita o pagkakatiwalaan. Isa sa mga yan, ilalabas talagang mga traidor. Tulad sa mga nangyayaring ito na nagkakagulo-gulo na silang lahat, mga kababayan, nag-aaway-away na. Hindi natin alam kung anong purpose nila. Pera-pera ba lang ang laban? Talagang sa mundong ito, ay pera lang ang gumagana, mga kababayan. Panoorin natin itong matinding mga pasabog ni Maharlika.
Nilalako ni Alpotera ang censored, ang private na buhay o hindi buhay eh, ni Pangulong Duterte. Kaya po ako galit na galit sa babaeng niyang Alpotera na yan. Hayop yan. Pinakita niya sa kanyang mga gadget, sa kanyang mga laptop, ganyan niya babuyin ang Pangulong Duterte. Now ngayon, sino? Tama ba kung kayo ay Duterte supporter? Walang kalaban-laban ang Pangulong Duterte. Iba-ibang setup, mayroong sa C R, may sa kama, may kung ano-ano. Iyaya ka nga, di ba? Dahil ang Pangulong Duterte, matanda na. Matanda na po yung Pangulong Duterte. Binig, nakita naman siguro, ina-assist na eighty years old eh. Yan ang punot dulo kung bakit kumulo ang dugo ko sa hinayupak na to. Sino siya? Sino ang nag-utos sa kanya? Nilalako niya, binenta ba niya, pinagkaperahan niya? Former president to, hindi lang to boyfriend mo next door.
Yes, kawawa si Pangulong Duterte at pinapalabas ngayon ng Team Alpotera na they're okay with the Duterte. Hindi kayo aawayin ni Inday. Walang ganun. So yung mga private moments ni Pangulong Duterte po na yun ay para sa private yun eh. In-invade ni Alpotera, meron sa C R, meron sa kung saan-saan na ipinakita sa amin. Ganyan kababoy ang babaeng ito na nagpapanggap na siya ay mahal na mahal ng pamilyang Duterte. Pinipicturan niya ang mga bagay na hindi dapat picturan. Ipinagkakalat niya sa kanyang mga amiga, pinapakita niya, may witness ako dyan. Nabanggit ko na rin ang pangalan, di ba Grace? Sabihin mo kung nagsisinungaling ko dahil hindi lang ikaw ang witness ko. May kasama ako, nasa table tayo. Ganyan kababoy ang babaeng ito. Dapat nakasuhan yung hayop na to eh. Sino ang nag-uutos sa babaeng yan para guluhin ang buhay ng mga Duterte? Hindi yan totoo, di ba? Hindi yan to. Yes, mga palangga. Privacy yan. Hindi mo dapat ilalako ang mga private moments ni Pangulo. Elderly abuse, tama, sabi ni Cat Lover Lady. Elderly abuse yan. Ganan po kahayop yung babaeng yan. Ang pagpapanggap niya na siya ay nandiyan dyan. Ang sabi na andyan pa, twenty sixteen daw, andyan siya kay Pangulong Duterte. Maraming ganyan, twenty sixteen, ganyan, ganyan. Pero may ulterior motives, may vested interest. Ano ang vested interest ni Alpotera para i-capture ang mga private moments ni Pangulong Duterte at ilalako niya? Hmm. Hindi siya mapagkakatiwalaan. Meron pa nga siyang ganyan, ipinakita na yun, nandun yung tattoo ni Pangulong Duterte. Oh ma'am, sabi niya, yun, oh, ayan, oh, andyan yung, ano, yung masusok, ba, ano ka, ma, ma, I mean, masusuka ka sa kababuyan ni Alpotera. Invasion of privacy, yes. And I hope may kalalagyan tong babaeng ito. Ayop talaga yan. Unang-una, sabi ko nga, eh, balikan nyo na lang yung, ano, yung mga pangyayari. Sino ang kasabwat niya sa Bangag Administration, sa mga polis? Eh, syempre, may mga kakilala yan, di ba? Bakit siya nakapasok kumpara kay Inday Sara Duterte? Nakapasok pa siya doon. Imagine mo yung mga anak, di ba? Hindi pinapasok siya, nandoon. Nung the moment na pagsakay ni Pangulong Duterte, may F B, no, may asawa, may anak. Yun nga eh. Yun nga ang, may, may asawa at anak siya. Yung sinisiksik niya yung sarili niya. Mm-hmm. Oo. Nandito yung mga alagad ni Alpotera. Greetings from Belgium, Maria Fernandez. Thank you. Ano daw? Sige, magbasa tayo ng comment.
Pwede sa kasuhan sa ginagawa niya. Oo, pinakita niya doon sa lahat. Yung mga iro niya doon, yung mga iro niya doon, pinapakita niya. Alam mo, nakakaawa yung Pangulong Duterte. Imagine mo, former president. Pinakita, kababuyan talaga. As in, kaba, wala pong matinong babae, asawa, babae, asawa, kabit, o kung ano pa man ang girlfriend, ano pa man ang tawag mo doon. Na ilalako mo ang private moments o private ng iyong partner o ng iyong uh, at palangga, dating presidente to. Ngayon, tinitwist nila yung kwento. In, yung Team Alpotera na nakikinabang, ayan, Baste, baka hindi mo pa alam. Si Bastian Duterte, may nag-comment doon, tinag si Baste. Eh, pinibalam na nila. Ay, may misaryo tayo na pinaalam ko. Yan po yung katotohanan sa mga Davao. Binaboy po ni Alpotera ang, ang inyong mahal na mayor. Binaboy po niya. Yan o, bigain niyo yan si Grace. Nandoon eh. Grace, alam mo, hindi ako nagsisinungaling. Hindi lang ikaw ang tao doon. Di ba? Nung pinakita sa amin yon, na-shock ako ng bonggang-bongga. Hindi nakita ni Spokes Harry kasi wala siya. Sinabi ko kay Spokes. Ano sabi ni Spokes? Ano ka? Well, ayoko na sabihin ko ano sinabi ni Spokes. Ano ka, may saltik? Nagpapapansin? Pinakitaan mo ba yon? Yun lang ang sa akin. Oh. Ah, okay. Aba, daming mga ano ni Alpotera. Okay, gurgur kayo ngayon. Gurgur ang mga kamandag ni Alpotera. Baka po malaking halaga binayad kay Alpotera. Hindi ko nga alam. Kasi imagine niyo, thirty thousand euros. Meron thirty thousand euros na uh, kumalat doon na binibigay sa kanila mga iro. Then, nung unang dating ko nga, sabi ko sa inyo, may nakarating na information sa akin na talagang pinapunta siya doon ng businessman na ito. Kilala ito. Businessman na ito para mag-spy, para magsumbong kung ano yung mga nangyayari. Buti na lang hindi siya nakapasok doon sa I C C until now. Yun. So ngayon, ayaw niyang tumigil. So siguro, hindi ko alam kung ano nangyari doon. Tuloy pa ba ang pagbigay sa kanya? Eh, kumapit na ang bruha dito sa uh, bangag. Okay? Sa bangag. Ay, may bangag. Hmm, sabi ni Palangga. Ano sabi niya? Gusto talaga i-blackmail. Yun nga din ang sinabi ko. Iba-blackmail niya ba ang Pangulong Duterte? You have to do something, ha? Yung mga nagmamahal kay Pangulong Duterte, you have to do something. Alarming po yan. Nilalako ni Alpotera ang mga private, private, name it. You know, you can imagine kung ano ibig sabihin. Private moments ni Pangulong Duterte. Yeah, kababuyan. Nilalako talaga niya. Grabe po yung babae niyan. Yes, Marizel, thank you so much. Sabi ng iba, ang sabi kasi ng iba ganito, oh, nag-aaway-away kayo. Ang mga natutuwa daw yung mga tao, yung mga bangag. No. Dapat lalo kayong matuwa dahil na-expose ito.
Yan po si Alpotera. Okay? Kahit na may nakitang may picture, ako, you know, may mga picture din ako, hindi ibig sabihin ay B F F o meron akong connection sa taong ka-picture ko. Si Alpotera, wala na po yung access sa mga Duterte. Visual na lang yan. Photo op na lang yan mga pinapakita niya. Kaya nga sabi ko sa inyo, nung nasa tent ako, nasa loob, katabi ko si, uh, uh, si mami ni Inday Sara at marami mga politiko, mga, mga bisita, bigla yung pumasok si Alpotera at hila-hila niya si Girlie para magpa-photo op kay Inday. Sabi nga nun, B P pa ano po, para siyang asong iro na naggaganyan-ganyan. Walang access yan, believe me. Yes, nung si Pangulong Duterte, meron siyang access noon. Pero ngayon, sabi ko nga sa inyo, after March eleven, tapos na ang kanyang mga kaletsyan. Kaya nga dapat yan ang alamin ninyo, sino ang nag ano ang nangyari bago nakidnap ang Pangulong Duterte? Sino ang nagbibigay ng feed sa mga bangag? Okay? Mga bangag na administrasyon. Para malaman nila yung mga galawan, you know, whereabouts ni Pangulong Duterte. Protect the private life of P R R D. P P R R D. Yes, tama ka dyan. Dapat talaga protektahan ang private, uh, well, binaboy niya na eh. Meron na nga, R P M. Ay, sabi niya, it seems there's a spy. Ayun na nga, sino pa ba ang spy na yan? Imagine niyo, sabi ko nga, meron bang matinong babae? May matino bang babae? Kayo ba, gina- well, I don't know sa iba, you know? Former president, lahat ng mga moves ng Pangulong Duterte, private, pipicturan at ipapakita dun sa mga iro niya sa dahig para masabi lang na close sila. At ang, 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 ang ginagawa niya na si Mama Honeylet daw ay ganito, ganyan, ganyan. So, uh, tawag dito. Oh, kaya nga, sino ang businessman na ito? Bakit agad-agad pumunta si Alpotera doon? Saan galing ang thirty thousand euro? Yun yung mga tanong natin. Mga tanong natin, sino ang nagsusupply sa kanya? Sino ang nag sino ang nagpo-provide sa kanya? Sino ang nagpa-fund sa kanya? Kaya sabi nila, oh, Maharlika, maghingi ka ng, asa ng resibo ng thirty K? Gago ba kayo? Do you think pag binigyan siya ng thirty K, tatawagan niya ako, hi, Miss Maharlika, bibigyan ako ng thirty K ni R... Mm, di ba? Bigyan ako ng thirty K euro ni ano, pwede ba mag-witness ka dito, picturean mo, ganyan, ganyan? Tangan nyo naman, di ba? Yun ay nakakuha nating information. Okay? Doon sa The Hague.